Sa condo, no?
Ito, si Ate Marlo, naglalakad kami sa init ng araw dahil sobrang init sa Pilipinas.
Kala ko ba picturean mo na lang?
Diba, te, ang init-init? Ito. Ang init-init-init sa Pilipinas. Napakainit. Diba, Te Marlo? Magsalita ka naman, te. Ano ka ba?
Para ka.
Ha? Sige na. Ang init-init sa Pilipinas. Sobrang init.
Eh ano ngayon kung mainit?
Eh, syempre, gusto niyo ba makita ang langit?
Magpayong ka.
Ayan, ang langit. Di ba napakaganda? Ayan, ang araw. Ayan, napakainit. Te Marlo, say hi. Te Marlo! Say hi naman. Diyos ko, napakainit naman dito.
Ayun, magpapayong sila.
Ayan. Ayan, ang mga taong naglalakad sa Pilipinas. Ayun, may asong lumabas. <laughs> Ayan, si Ate Marlo, may hawak ng payong. Ito ang saging. <laughs> O, di ba? Ayan. Ayan. Si Ate Marlo, mag-aasawa na siya ng Amerikano.
Grabe.
<laughs> Hi, aso! Aso! Ayan. Ayan, ang init, init, init. Sobrang init.
Hindi ka tinatablan ng araw, no?
Grabe.
Kahit okay lang.
Kasi nga,
Kapal ng balat mo sa uma.
hindi mas mainit dun eh. Dun nga 52 eh.
Ah.
Ah. Hi, Ate Marlo. Ate Mars!
Hindi ka na nagpapala. Araw.
Diba? Ayan, lalabas na kami. Ate Marlo. Ayan, si Ate Marlo naglalakad. Green na green ang suot. May gusto siya sa akin, no? Tingin siya ng tingin. Ayan. Lalabas na kami. Bye! Kasi lalabas na kami. Kasi dito sa Pilipinas, <laughs> uso ang holdapan. Sige, bye-bye!